Ilan na po ang mga riders na nagreklamo sa akin na punta sa ganong sitwasyon. Kaawa-awa po sila. Wala po akong masamang tinapay or against checkpoints. Kailangan din po natin yan, especially during gun ban. Choke points in pursuit of, a, of some criminals not running away from a crime scene, itatawag yan sa isang lugar na para maglagay ng choke point against doon sa tumatakas na mga kriminal. Pero bakit motor lang? Eh di lahatin na. Um, motorcycle riders are the most harassed, discriminated against motorists in the Philippines, and only in the Philippines. And I can attest to that.
Anong kalokohan ginagawa ninyo? Kinakaya-kaya ninyo ang motorsiklo. Ba't di kayo pumapara na ibang sasakyan? Kalokohan yung ginagawa nyo, brother. Huwag ganon. Manghuhula ba kayo para yung ibang sasakyan walang violation? O, sino yung mga nang-aambus? Anong ginagamit na sasakyan? Four wheel. O, bakit ganyan ang ginagawa ninyo? Nakakabwisit kayo eh. Ako, hindi ako personal na nagagalit sa'yo. Nagagalit ako sa sistemang ginagawa nyo.
Para raw hindi na mapag-initan ang mga rider, babaguhin na raw ng pulisya ang panuntunan ng pagpapatupad ng mga checkpoint. Kung ano yan, sa pagtutok ni Jun Veneracion.
Isa na namang magandang balita para sa ating mga motorista, isa na naman po itong Tulfo Effect. Naglabas ng bagong memorandum ang kapulisan tungkol sa pagsasagawa ng mga checkpoints na apektado ang mga motorista, particular ang riders community, bilang tugon sa kay Senador Raffy Tulfo na naghain ng Senate Bill Number one thousand nine hundred seventy-seven o ang Checkpoint Regularization Act. Naglabas ng resolusyon ng National Police Commission, N A P O L C O M, sa guidelines sa mga checkpoints na walang diskriminasyon sa publiko, lalo na sa mga motorcycle riders. Napagkasunduan ni N A P O L C O M Vice Chairperson at Executive Officer Alberto Bernardo ang mga senador nitong Martes na dapat ding isailalim sa pagsusuri ang iba pang pribadong sasakyan sa mga checkpoint na isinasagawa ng Philippine National Police, P N P.
Dahil sa naglipa ng krimen na kinasangkutan ng mga suspect na motorsiklo, mas pinaigting sa mga checkpoint ang pagsinsin sa mga nakamotorsiklo para mapuksa ang riding in tandem. Ang resulta, nagkakaroon ng pila. Wala mang magawa kundi tumalima. Ang ilang rider hindi maiwasang umalma.
Unfair naman po sa mga rider din po yun. Kasi lagi na lang po kami.
Abala minsan eh. Minsan nagmamadali eh, may pupuntahan, abala eh. Ba't yung mga kotse hindi nila harangin?
Bilang isang motorcycle rider, nauunawaan daw ni P N P Chief Rommel Francisco Marbil ang sentimiento ng mga rider. Kaya ngayon, may mga adjustment daw na gagawin ng P N P.
Sabi ko, wala naman po masyadong riding tandem na reports po natin. So, we have to change po yung ano, how we conduct po yung checkpoints. Makakaasa po kayo na babaguhin po namin.
Nauna na nagpalabas ng memorandum ang P N P Directorate for Operations noong June twenty-two, kaugnay ng mga reklamo tungkol sa umano'y selective implementation of checkpoint operations. Pinapaalalahanan ang mga unit commander at chief of police na sumunod sa tamang panuntunan ng pagsasagawa ng checkpoint.
Huwag lang masyadong mag-focus doon sa mga motorsiklo. Bagkus ay dapat ay isama rin sa pag-check yung mga four-wheel vehicles sapagkat uh, uh, ito ring mga sasakyan na ito ay maaaring sakyan ng mga kriminal at ng ating mga suspect.
We will issue a corresponding NAPOLCOM resolution to that effect, Bernardo said during the inquiry into the alleged abuses, killings, and human rights violations allegedly done by P N P personnel. Totoo po na dapat pareho lamang. Hindi yung motorsiklo lang, dapat kasama din yung mga sedan vehicles lalo na kung may crimes committed within the vicinity at kung kailan magko-conduct po ng mga checkpoint, dagdag niya. Si Bernardo ay tumugon kay Senador Raffy Tulfo na naghain ng Senate Bill Number isang libo siyam na raan at pitumpu't pito o ang Checkpoint Regularization Act na naglalayong i-regulate ang pagtatatag ng mga checkpoint upang maiwasan ang anumang iba pang paglabag sa mga karapatan sa konstitusyon ng riding public laban sa hindi makatwirang paghahanap. Sana sa mga susunod na linggo, makakatanggap na po kami ng memorandum na yan and then i-distribute po natin sa lahat ng police station sa buong Pilipinas, ani Tulfo.
Ilan na po ang mga riders na nagreklamo sa akin napunta sa ganong sitwasyon. Kaawa-awa po sila. Wala po akong masamang tinapay or against checkpoints. Kailangan din po natin yan, especially during gun ban. Choke points in pursuit of, a, of some criminals not running away from a crime scene, itatawag yan sa isang lugar na para maglagay ng choke point against doon sa tumatakas na mga kriminal. Pero bakit motor lang? Eh di lahatin na. Um, motorcycle riders are the most harassed, discriminated against motorists in the Philippines, and only in the Philippines. And I can attest to that. Although I'm not a motorcycle rider, but I've seen it with my own two eyes, how the riders are being oppressed almost every day. And who are the oppressor? Unfortunately, they're the law enforcers, traffic enforcers. Nakita ko po, Mister Chair, halos araw-araw, ang haba ng pila ng mga motorsiklo. Magtataka ka, ano bang meron, bakit ang haba ng pila ng mga motorsiklo? Merong checkpoint. Yung mga four wheels na mga sasakyan, larga. Motorcycle, pila-pila. Hinahanapan ng mga lisensya. They were stopped with no probable cause. And we have the H P G here, maybe Traffic Enforcement Group. Do we have a member of the Traffic Enforcement Group? Ang pagkakalam ko, paparahin lamang ang isang motorista kung may probable cause. Ano yung probable cause? Walang helmet. Sira yung uh, ilaw. Gewang-gewang. Those are just example of probable cause. Pero sa mga nakamotor, pinapara, pipila. At kapag nakapila na, hanapan ng lisensya, hanapan ng registration, bubuksan ng compartment, kakapkapan. Kali. At yung mga sasakyan na four wheels, lusot ng lusot. Bakit ganon, Mister Chair? Discrimination po yun. Kung naghahanap ng kriminal ang ating mga taga-law enforcement, bakit wala bang kriminal na doon sa kotse, sa van, sa S U V? Mas maraming kriminal doon. Kasi kung pag-uusapan lamang ay naghahanap ng mga deadly weapon o armas, ang mahanap sa motorcycle riders, pistola at ice pick. Sa mga dekotse, van, S U V, eh kung gusto niyo pa, bazooka pa eh, M two oh three, grenade launcher, kayang ipasak dyan eh. Bakit hindi yun ang hanapan din? It's unfair. Very, very unfair. And this, marami na ako experience na kung minsan, naplantahan po ng ebidensya. Totoo yan. Kasi ang pakay lang talaga ng checkpoint ay mangotong. Ngayon, naplantahan ng ebidensya yung kawawang rider, hihingian ngayon ng kotong.
Pag walang maibigay na kotong, idediretso sa kalaboso para magremedyo. Kapag walang naremedyo, tutuluyan, ikukulong. Ilan na po ang mga riders na nagreklamo sa akin na punta sa ganong sitwasyon. Kaawa-awa po sila. Wala po akong masamang tinapay or against checkpoints. Kailangan din po natin yan, especially during gun ban. Choke points in pursuit of, a, of some criminals not running away from a crime scene, itatawag yan sa isang lugar na para maglagay ng choke point against doon sa tumatakas na mga kriminal. Pero bakit motor lang? E di lahatin na. Palagi ang mga nakamotorsiklo ang pinag-iinitan. Nandiyan yung lalagyan ng pagkalaki-laking plaka, doble plaka, meron pang genius na nagpanukala na maglalagay ng plaka printed sa damit ng rider para mga preso. What the F? Bakit gano'n na lang ang galit sa mga motorcycle riders? Hindi po patas. We have to be fair. If we are going to implement the uh, checkpoint policy, it has to be fair and square. It is for everybody. Nobody's above the law, sabi nga nila. Hindi porket naka-S U V, naka uh, van, kotse, libre na. O baka takot yung mga kapulisan natin, eh baka pag pinara yung S U V, nandun si General, o, o nandun si Gob, si Mayor, o di mamura kayo, o si Senator, baka ako nandun. Pero pinara niyo ako, hindi ko kayo mumurahin kung may kasalanan ko, ba't ko kayo mumurahin? I wouldn't do that. But anyway, my point being here is, kung gusto po natin lagay pa-implement yung batas, naghahanap po tayo ng kriminal, pantay ho dapat tingin natin, hindi lang po sa mga motorsiklo. Again, I've said it a while ago, mas marami po mga kriminal sa mga naka four-wheel vehicles. Kasi po, tinted yan, tapos malaking space, kaya nilang maglagay, magsaksak ng marami mga armas. And having said this, ako po ay magpapasa ng panukala na para mapatigil na po itong diskriminasyon uh, laban sa mga riders. Of course, in conjunction with the bill na meron na nakasala ngayon, si uh, Senator J V Ejercito, And I will make sure na itong bill na ipapasa ko, may katapat na parusa kung sino man ang lumabag, kung sino man nagpakita ng hindi ka nice, nice, nice at nagdi-discriminate against sa ating mga riders.
Naghain ng panukalang batas si Senator Idol Raffy Tulfo para matigil na ang lantarang diskriminasyon ng mga pulis laban sa mga motorcycle riders na laging nahaharang sa mga checkpoints para maharas at kotongan. Sa paghahain ng Senate Bill, S B, number one thousand nine hundred seventy-seven, sinabi ni Tulfo na madalas nakikita sa mga kalye, lalo na sa N C R, ang mahabang pila ng mga motorsiklo sa isang checkpoint na inilatag ng mga pulis, pero las sa mga checkpoint na ito ang lahat ng four-wheel vehicles gaya ng mga kotse, pick-up, S U V at van. Aniya, sa checkpoint na ito, ang mga sakay ng mga motorsiklo ay kinakapkapan, pinabubuksan ng compartment at hinahanapan ng kung ano-anong dokumento. Dagdag niya, kung minsan pa ay pinaplantahan ng ebidensya ang bulsa o compartment ng mga riders para mas malaking pera ang maisusuka nila. Ang mas lalong nakakalungkot, ani Tulfo, ay kapag naplantahan na ng ebidensya ang rider at wala siyang pang-areglo, sa kalaboso ang bagsak niya. Sa ilalim ng S B number one thousand nine hundred seventy-seven ni Tulfo, kailangang ipatupad ang guidelines na pantay-pantay para sa lahat ng two at four wheels vehicles para maiwasan ang diskriminasyon laban sa mga motorcycle riders. Dito, kailangang sundin ang plain view doctrine kapag ma-inspect ng mga sasakyan at motorsiklo kaya hindi maaaring utusan ng pulisya ang mga driver na lumabas sa kanilang sasakyan o bumaba sa motorsiklo nang walang pahintulot nila. Sinabi ni Tulfo na ang mga pulis na nagbabantay sa mga checkpoint ay maaaring humiling na tingnan ang lisensya at registration ng operator ng sasakyan kung may nakita silang paglabag sa trapiko tulad ng nasirang ilaw, kawalan ng plate number, at hindi pagsusuot ng helmet para sa mga riders. Dagdag niya, ang tanging oras na pwede ang mga pulis na magpatuloy sa pagpapatupad ng stop and frisk operation ay kung maroon silang reasonable suspicion ay may nagawang krimen ng driver na nasa checkpoint.